Nasagip ng pinagsanib na puwersa ng San Jacinto P N P at isang non-profit organization ang asong ito sa Barangay Lubon, San Jacinto, Pangasinan. Ito'y sa ikinasang entrapment operation noong ika-anim ng Hulyo laban sa isang karinderya na naghahain di umano ng karne ng aso.
Ang operation ay ginawa sa pakikipagtulungan po kay Greg Salido Kimpo. Siya po ay isang regional director ng Animal Welfare Investigation Project, isang non-profit organization na nakabase sa Malate, Maynila. Ang operasyon pong yun ay isinagawa base po sa patuloy na investigasyon tungkol sa illegal na pagbebenta at pagkain ng as, karne ng aso na labag po sa batas sa kapakanan ng mga hayop or yung Republic Act eight four eight five po.
Ang aso idineliver sa karinderya at nakatakdang katayin. Huli ang trenta'y siyete anyos na lalaki na may-ari din ng karinderya.
During our entrapment, na um, yung in order po na buhay na aso ang ang dinala po ng suspect natin, bali nakasilid po siya sa sako at nakatali po ng alambre. Hindi naman na po siya, hindi na, na, na po niya tinanggi yung paratang sa kanya.
Inaresto ng mga pulis ang lalaki sa kasong paglabag sa Republic Act eight four eight five o ang Animal Welfare Act, pero agad din itong nakalaya matapos magbayad ng piyansa. Magsasagawa pa ang P N P ng investigasyon sa iba pang kainan sa bayan. Angel Arquero, R N G News.